Akato, Paul. Ay, yan, kikiam. At wang tender.
Ako nang tiya, baka hindi pa luto yun.
Nano, tender. Kikiam dito. Yam.
Baka di pa luto.
Sa akin, tamis anghang. Ito, kuan. Sa akin lang yung ano, dalawang may itlog.
Ah, sige, parehas natin. Hati na lang.
Ay natin eh. Sabi mo, mo sa may. And this is for me.
Magkano lahat ya?
Bali, seventy-eight po.
Lalagyan natin ng tamis anghang.
seventy-eight? Ate, seventy-eight.
Hala ka, nagsukot na sila.
Hawakan.
Meron din dito mga juice. Ito hindi ko alam anong pangalan nito. Kay Blue.
Magkano dito?
Maraming flavor. Maraming flavor ng juice. Be, ano to? Ah, lemonade. Ito. Ha? Melon. Sa akin din isa. Isang melon. Pwede dyan mag-ano? Or hindi pwede?
Maglagay.
Hindi pwede? Ah, mayroon dyan. Ah, ah, isa. Dito kami sa Angeles. Tapos may ukay-ukay pa kami, oh. Ayan na nga guys, so nakapwesto na kami dito sa loob. Mayroon na kaming juice, quick quick, mga tusok-tusok na pagkain guys. So start na tayong kumain. Nakamute lang to kasi si kuya nagpapasound naman. Makopyright tayo. Yung person makopyright. Kaya enough ko na lang. So ayan yung isa dyan, busy-busyhan sa pakikipag-asa-asa sa kanyang ipim. <laughs> Ayan oh, sarap na sarap. Sobrang init kasi dyan guys, kaya sarap uminom ng malamig. So ayan na nga guys. Agay, ang laki ng subo oh, ni Manay mo Manalin. <laughs> Sarap na sarap ang dalawa sa kinakain na kwek kwek. Mayroon din tayong fish ball. Mayroon din kikiam. At syempre, mayroon din squid ball at mayroon ding juice na pangtulak sa ating kinakain na tusok-tusok. Bye guys! Thank you for watching! Bye!